Ang itatanong ko lamang po before I turn over to Aljo Bendijo yung questioning ay meron pa po tayong ilan na po ang confirm natin na fatalities missing because of the shear line, because of the landslide. Ilan na po, sir?
Opo, Kong, kanina po kausap natin yung regional director natin, Kong, sa Region 11, si Director Dayanghirang, at na kanya pong iniulat yung 7 po na medyo na apekto, na sawi po dahil doon sa pag-landslide po, Kong, sa Monkayo, sa Mount Diwata kahapon, and meron pa pong pinaghahanap na mga 4 hanggang 6, ano, but we are still confirming po the numbers and we will report back to you, Kong.
Pito pa rin.
But yun po ang latest data natin, and I just would like to assure you po na yun po ay yung mga needs ng mga tao doon, Kong, and yung needs din ng mga pamilya ng mga nawalan ay provided for po by the municipality of Monkayo. Our regional office po parang offered, but sabi nila kaya pa nila, Kong, even yung search and rescue operations po nila.
Ang pagkaalam ko rin dyan, pati at iba't ibang mga grupo tulad po ng sa Congress po, nagpa-release po si Speaker Romualdez ng 38, 37, 38 million para dyan, para ma-distribute sa mga kababayan natin dyan sa Davao Region, Davao de Oro, Sur, Oriental, etc. Pati ang Tingog Party List ay ganun din po. Pati po yung grupo ho namin, ACTCIS, nagpadala rin po ng mga food packs po dyan para makatulong. We know na kaya po nila, pero iba na rin ho yung may ayuda, ika nga, di po ba? May ayuda para hindi ubusin ng LGU yung kanilang stock.
<laughs> Tama po.
Tama po, Director Posadas?
Tama po, Kong. Kasi siyempre po, lalo na kung yung ipinapamigay natin ay complementing po, okay naman po yon. Sabi nga po ng ating Pangulo, kahit ba magpaulit-ulit, redundant, basta at least pupunta naman po sa tao yon. So, and they appreciate it po, lalo na pagka nagtatanong tayo sa kanila, that's much appreciated, Kong.
Ilan bang mga landslides ang naitala ninyo, Director?
Meron po tayong, ngayon pa lang po kasi nag-RD na, pero several po, wala pa po akong eksaktong datos tungkol dyan.
Oh.
Pero sa susunod po, we will try to report po kung ilan lahat ito, sir.
May kuryente naman dyan sa Davao Region?
Ay,
Meron po.
Okay.
Meron lang po tayong yung latest report, sir, may 11 roads tayo na hindi passable at saka 4 po na bridges.
At ito po ay combined for Caraga and Davao Region. Karamihan po nito sa Davao eh, hindi po masyado sa, hindi po ganon ka, ibig sabihin if we compare the magnitude po of the effects, pero pareho halos po yung mga evacuees nila, no? Around 7,000 for both po.
Okay.
So anong pinaka kinakailangan na kaagad, Director, base sa report sa inyo ng mga man on the ground ninyo sa mga lugar na yan? Is it food? Is it dry clothes? Is it shelter? Ano ho?
Kung ang ngayon po, sabi ni Director Dayanghirang, yung mga LGUs, kasi sabi rin po ng PAGASA, medyo gumanda yung weather. Lalabas po yung mga tao na magka-conduct po ng rapid assessment. Pero tama, yun po ang usual, Kong, eh. Tubig, pagkain po ang mga immediate na pangangailangan kung meron man po. But this will be confirmed po by the rapid assessment na gagawin nila today, sir.
Alright. Director Edgar Posadas ng NDRRMC. Maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga po.
Maraming salamat po at mabuhay po kayong dalawa, sir.